Hello mga kaabay, good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Ito kaabay, pauwi na kami galing sa aking pinsan. May birthdayhan kasi doon. Eh, hindi po ako nakakuha ng video kasi busy po. Ayan ang aking anak na papalit sa akin bilang isang vloggers. Ayan. Ayan. At kami ay pauwi na po. Galing na kami sa kabilang purok. Ayan ang anak ko. Ang ganda ng view rito. Green na green ang ang grass. Kula, ang kulay ng grass. Ayan. Hi, Sue. Ayan, bata ko. Joy. Joy. Ayan ang anak ko na naging vloggers. Yan, tinuturuan na ni Papa yan para matuto. Marunong na yan mag-vlog. Ayan na, pauwi na kami. Malapit na po kami sa aming purok. Yan. Tatawid lang kami at ayan mga kaabay, andito na kami. Ayan, ang ganda ng ang view rito kasi sa mga grass. Dito naman sa tinanan namin mga kaabay, maraming mga bahay.
Ayun. Marami, antay. Marami pa pala day. Joey. Marami pala yung ano, ayan mga kaabay oh. Ah, naalala ko noon mga kaabay yung may sakit ako sa bato. Ayan oh, ang kid, sakit ko sa kidney. Ayan mga kaabay, ang gamot ko, ininom ko yan, tapos nila nilaga ko, nilaga ko siya. Tapos gina, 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 ginawa namin tubig. Ayan, nakita niyo mga kaabay yung pula at saka awa, red saka white ang ang bulaklak. Ayan, ma'am. Ayan ang mga kabay, nakita niyo yun. Yan ang ginawa, ginawa ko noon ng uh, inumin nung, nung kasalukuyan pa ay sumakit pa ang aking okay. Sumakit ang aking kidney. Ayan. Ayan mga kabay, malapit na kami sa amin. Mega mega love shout out po sa ating kaibigan. Lalo-lalo na po sa O F W. Ah, shout out po kay Ma'am Aurora. Shout out po kay Ma'am Josie. Shout out po, po kay Ma'am Nor Nor Koke. At uh, shout out po kay Ma'am Kulats. Uh, shout out po kay Host uh, Juban Music Pogi. Okay, andito na po kami sa aming purok. Ayan. Dito na kami. Ayan na. Okay, hanggang dito lang muna ka, mga kabay. Bye-bye!